So ito guys, magbigay tayo ng reaksyon ha, kasi umiinit yung pong sitwasyon dyan sa Makati, Taguig. Ah, nagsalita si Mayora Abby sa isang event ng Rotary Club kung saan po ah, she said that she is considering running for mayor of Taguig City next year. Okay? Actually, nung New Year pa lang, sinasabi na niya that twenty twenty-four is going to be a very uh, important year. Maraming mangyayari sa twenty twenty-four. At ito na nga, nagsisimula na. Okay? So, basahin po natin pagkatapos mag-react tayo. Ha? So, she, sabi ni Mayora Abby, she is just waiting for a sign. O parang divine intervention, may ganong nalalaman, before making her final decision. Okay? Despite the fact that it is my last term, I have come to realize that I have so many options for twenty twenty-five. Uh, running for mayor of Taguig is an option, but it is at the bottom of the list. Okay? Yun po yung kanyang uh, sinabi. And sabi niya, uh, yung pagtapat dito kay Mayora Lani, na alam naman natin, napakalakas talagang sa Taguig. Uh, I love Lani nga, I love Taguig, <laughs> I love Mayora Lani. Uh, napakalakas niyan kasi maganda din naman yung pamamalakad nila dyan. Uh, very difficult decision para dito kay Mayora Abby. Sabi niya, my focus really is to ensure that the residents uh, in my E M B Os, yung pong mga barangay na nakuha ng Taguig, are taken care of. That's my only concern. Whether I will run or not run or end up endorsing someone ensures that my former residents will be taken care of. Yun. So, ito yung problema kasi guys ha. Actually, hindi ko din nga sure eh. Kasi kung nagtatlong term siya sa Makati, mayor, pwede ba siyang mag-mayor ulit pero sa ibang lugar? Kasi alam ko pag congressman, hindi eh. Kunyari, congressman ka, tatlong terms, tapos lilipat ka ng distrito o kaya magpa-party list ka, tapos magiging congressman ka for a fourth straight term. Alam ko hindi pwede yun eh. So yun ang iniisip ko kung posible ba dito kay Mayora Abby, baka magkaroon ng uh, question sa constitution pag tumakbo siya bilang mayor. Pero bukod pa dyan, syempre, may issue ng residency. I cannot be a sitting mayor of Makati if I am no longer a resident. So I'll have to resign and move my residency and my voters registration to Taguig. That's something we have to wait for, and it will be the sure sign of my decision in twenty twenty-five. So yun ang medyo mabigat dyan guys ha. Kasi tama nga naman, yung bahay na pinagrehistrohan ngayon ni Mayora Abby ay nandoon sa Embo. Okay? Yung Embo na yon nalipat sa Taguig. So hindi naman kasalanan ng mayor yon na nilipat ng Supreme Court yung bahay ko, di ba? So she could uh, Lilipat na lang siya ng bahay doon sa loob pa rin ng Makati. O pero, if she wants to run uh, for mayor of Taguig or for congresswoman doon sa Embo, okay, kasi posible din yon, posible din siya tumakbo na congresswoman doon kasi yan yung isang distrito sa Makati na nahiwalay eh. So malamang magkakaroon sila ng sariling distrito dyan. Pangatlong congressman ng Taguig. So pwede siyang tumakbo rin doon. Pero hindi siya makakatakbo sa Embo na barangay kung hindi siya residente doon. At pag residente, residente siya doon, hindi siya pwedeng maging mayor ng Makati. So ang mangyayari, uh, she will step down as mayor. Yung kanyang vice mayor ngayon, si Vice Monique, magiging may, magiging mayor for one year. Okay? So ipagkakatiwala nila sa kanya. At sa twenty twenty-five na elections, ang tatakbo na mayor ay yung kanyang asawa. Okay? Si Campos, si Congressman Campos. Yun ang tatakbo. At ang uh, vice mayor nun, uh, si Kid Peña. Yun, si Congressman uh, Peña. At ang makakalaban daw nila, posible ay yung kampo ng kanyang uh, ng pamilya ni Abby. Si baka si Senator Nancy mismo ang tumakbong mayor ng Makati. Oh, yun ang mabigat diyan na uh, kapatid, ma, kumbaga kapatid niya tsaka yung asawa niya magbabanggaan sa Makati. So busy siya doon, tapos sa Taguig kalaban niya yung mga Cayetano. Na yung Cayetano naman parang okay naman yung yung relationship kay Nancy Binay. So ang gulo. Paikot yan, guys. <laughs> so so nakakalito talaga yung sitwasyon, pero exciting kung sa exciting. Um, so ito. So ayun, um, ang daming mga reklamo on both sides. Uh, may mga reklamo si Mayora Abby doon sa mga taga-Taguig. Ganun din yung Taguig kay Mayora Abby, hindi daw nakikipag-coordinate or nakikipag ano. So, uh, it is going to be a very exciting race. High stakes ang mangyayari po. We could end up with, uh, I think this is the first time siguro na makakita ako ng ganito, na dalawang syudad, mag-asawa, sila pareho mayor. Ngayon lang ako makakakita <laughs> ng ganun. Okay, mag-asawa sila, pero magkaiba sila ng bahay, mayor sila ng magkatabing mm, syudad. Okay, so uh, mapapalaban talaga. And like I said, yung mga Cayetano ay, ay uh, malakas dyan sa Taguig. Talagang uh, dominante sila dyan at maganda naman yung kanilang napakitang serbisyo dyan. Kaya talagang kahit sino lumaban sa kanila, mahihirapan. Pero syempre, yung, yung mga taga-Embo, uh, marami dyan, boboto kay Mayora Abby. Uh, so, yun ang base niya kapag nilabanan niya itong mga Cayetano. At uh, maghahanap na lang siya ng mga botante na maaring hindi gusto yung mga Cayetano at yung mga ibang kalaban sa politika ng Cayetano dyan sa Taguig. So, it's going to be a very, very difficult one and a half years for Makati and Taguig. At uh, susubaybayan po yan <laughs> natin dito. At maraming pwedeng mga Twists and turns dyan. So abangan po natin and um, ayan, yun po, very exciting. Very exciting yung ano mangyayari po. Malalaman natin uh, one year before the elections, May, kapag nag-step down bilang mayora ng Makati itong si Mayora Abby. Okay? So, we will have to wait and see. Okay? Thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.